Good morning sa inyong lahat. Magkukwentuhan muna tayo tungkol sa SummerSlam twenty twenty-five Day two. Bale, ang masasabi ko, mas banger ito kumpara mo dun sa Day one ng SummerSlam twenty twenty-five. Isa-isay natin ang mga nangyari sa Day two. Sa unang match na kinabibilangan ni na Iyo Sky, Rhea Ripley at ang defending Women's World Champion na si Naomi, naglaban sila via triple threat. Back and forth ang mga matches doon, lahat ay binigay nila ang kanilang mga makakaya, pero si Naomi pa rin ang narait na naig at siya pa rin ang Women's World Champion. Sa pangalawang match, yung six-pack Tag Team Challenge para sa W W E Tag Team Championship in a T L C match na yung Street Profits, D I Y, Fraxiom, Motor City Machine Guns, yung sina Andrade, tsaka Rey Fenix, at tsaka yung defending W W E Tag Team Champions na Wyatt Six. Banger at banger after banger ang match na ito. Lahat ginawa nila ang kanilang mga makakaya at nanaig pa rin ang, ang Wyatt Six at na retain nila yung W W E Tag Team Championship nila. Tapos yung sa pangatlong match naman, yung no disqualification, no count out na ang para sa Women's Intercontinental Championship, defending champion na si Becky Lynch at ang challenger na si Lyra Valkyria. Si Becky Lynch ay may bago ng tugtog. Okay rin naman yung match na to, kahit nanggulo si Bayley, pero sa bandang huli, si Becky Lynch pa rin ang champion. Yun sa pang-apat na match naman, yung Steel Cage match for the U S title na pinabibilangan ni na Solo Sikoa at saka ni Jacob Fatu. Disente pa rin ang match na ito at si Solo Sikoa pa rin ang U S champion. Yun sa second to the last na match na Intercontinental Championship na kinabilangan ni na A J Styles tsaka ni Dominic Mysterio na Intercontinental Champion. Maganda din. At saka may ginawang paggugulang si Dominic Mysterio at siya pa rin ang Intercontinental Champion. Tapos yung main event, syempre, Street Fight for the W W E Championship na kinabibilangan ni na Cody Rhodes na challenger at ang W W E Champion na si John Cena. Ito ang match of the night. Lahat binigay nila ang kanilang mga sarili, palitan sila ng mga moves, at may bago na tayong champion. Walang iba kundi si Cody Rhodes. Ang isa pa doon, ang nagbalik si Brock Lesnar at binigyan niya ng F five si John Cena para tapusin ang gabi. Yun lang ho at magandang umaga.